Sana all puti.
Eh, maputi ka naman talaga eh.
Puti nga, madatdat na yung mukha ko, buisit. Aba na. Nakaka-distract.
Uy, imong laing daghan pa, wala ko luto. Eh, luto oh. Hindi ko din oh.
Yung sabihin ayan o, yung ano mo ah, shrimp mo.
Sa'yo yan eh.
Hmm? Laki ng ano ko lang.
Laki ang subo.
Ang laki ng tubo ko nun ah, naka-video pala.
Masarap ba yung ito?
O, tanungin mo eh, baboy yan ah.
Parang dalawa yun eh. Dinauli mo?
Ikaw ang umorder.
Hindi to baboy. Baka to, bulalo.
Bulalo. Hmm. Bulalo pala yun.
Daghan ilang laing guys, daghan. Tanawa na ilang laing guys oh.
Kanin pa, be.
Nang dambot pagdali.
Sabihin mo na naman sa'yo yan. Yung
Baka nga.
baka nga. Ang daming kanin, ang daming ulam, be.
Pasabaw, kaya na sabaw.
Pasabaw taga.
Pasabaw, hindi mama kay ang reklamo bang Asian kay way sabaw.
Sarap. Tamis-tamis na.
Ewan, ano to?
Ha? Naman. Kan ah!
Busog na ako.
Maoy sa silang busog.
Sabi ko naman sa'yo eh, timi-timi lang kumakain eh.
Sure, uy.
Ngayon bitaw ko. Di ko madaw sa mga ano nito, yung mga mukbang, mukbang, mukbangan.
Mukbang, mukbang. Mahina ang kalaban, guys.
Di ako pwede, guys.
Mahina yung kontra ko eh. Ako malakas kumain siya. Hindi daw niya uubusin. Pasaway.